Ito, mga kaibigan, update sa Marawi City bombing. Uh, napag-alaman natin through sa governor uh, ng Lanao del Sur, si Governor uh, Adiong. Nako, kulang ang mga doctors na mag-asikaso uh, sa mga dam, madaming biktima dahil Sunday. Ito, pakinggan muna natin ang governor ng Lanao del Sur bago ako magbigay ng comment.
Um, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, magandang magandang umaga sa ating lahat, sa mga nakikinig ngayon. Ngayon po ang sitwasyon ng uh, Marawi City, Lanao del Sur. Meron pong uh, sumabog na I E D sa Dimaporo Gym kung saan marami tayong sugatan. At uh, ngayon, nandito tayo ngayon sa Amay Pakpak Medical Center para uh, patulungan yung mga uh, nasugatan, yung mga wounded natin. More, more or less ito, uh, more than forty ang, uh, ang nandito ngayon sa sa hospital. Kaya uh, yung mga doktor natin, uh, alam naman natin na linggo ngayon, pinareport sila lahat para uh, tugunan itong mga problema natin ngayon. Actually, kulang pa yung mga doktor natin dahil yung iba <clears throat> nasa seminar, yung iba uh, nagbabakasyon. Sa ngayon, yung uh, uh, inaantay natin yung investigasyon ng P N P at uh, ng A F P.
So, yan po, uh, confirmation. Uh, ako, yung mga report ko kanina, forty-eight ang casualties sa Marawi bombing. At tama po, yung sabi ng governor, uh, more than forty ang biktima nadala sa ospital. Yung iba, wala na, pumanaw na ng buhay. At dan ako nabahala, yung sabi niya, dahil it's a Sunday, kulang ang mga doctors. Eh, hindi po masyadong malaki yung Amay Pakpak Medical Center. So, in times like this, kailangan yung mga kapatiran nating na biktima dapat malunasan kagad may doktor. Eh, ang tanong ko, nasaan ang national government? Lalo na, nasaan ang Pangulo? I do not expect the president to be there in Marawi. It's not good. Kaya lang, hinahanap ko yung presensya niya. I don't know, may napanood na ba kayong video message ng presidente? Ang meron lang is, nag-command conference ang uh, D N D A P, nandun Secretary Teodoro, A F P Commanders, but wala ang Pangulo.
Nasaan siya? Kabaliktaran po, panahon ni Tatay Digong. Siya mismo, as Commander-in-Chief, siya ang nagpre-preside ng Command Conference A F P P N P pag may mga nangyayaring ganitong kaguluhan. Kaya, it's a Sunday. Wala naman, baka naman sumibat na naman ang Pangulo, nagpunta sa Sunday siguro, nagpapahinga. Magpakita naman kayo, Mister President. Ako, gusto ko lang marinig yung boses niya, makita yung kanyang, ano, yung sinseridad ba niya na he is in control. Mabuti pa si Vice Presidente Inday Sara. Nag, uh, ayan, kumakalat na sa social media ang kanyang two minutes video. Nananawagan, nakikiramay, na nananawagan ng pagkakaisa, nananawagan siya na magmatyag tayo, mabantayan ang ating palibot para hindi na ito maulit. I-sinare niya yung kanyang karanasan kontra terorismo sa Davao. Noong mayor pa siya, nagkaroon din ng ganyang bombing incident na kung saan marami ang nalagasan ng buhay. And leaders like this, yung mensahe, yung guidance, kailangan natin in moments, uh, disasters like this. Eh, nasaan ang Pangulo? Papahinga. Uh, do not disturb. It's a Sunday. Mister Pangulo, twenty-four seven ang iyong trabaho. Huwag niyong irason na Sunday. Kaya hindi ka namin kayo makita. Magsalita naman kayo. Pwede ba? Gayahin niyo ang Vice Presidente. Huwag kayong mag-post. Kasi ang nabasa ko lang, uh, short post ng Presidente sa kanyang social media account. Baka ginawa pa yun ng kanyang uh, mga alalay, hindi siya mismo. I do not feel the sincerity of the President at all, yung ginagawa niyang post na gano'n. Okay, balik tayo sa ano. Hopefully may nadagdagan ng doctors. Kasi may ma- malapit pong mga military hospitals. Dito po sa amin, Cagayan de Oro City, mayroong ano dito. Mayroong uh, Army Station Hospital. Uh, may mga helicopters. In more than one hour, nandun ng mga doktor sa Marawi kung gustuhin ng national government. Eh kung hindi alam, ah, wala. Ah, ngayon, nalaman ko lang dahil nagsalita ang uh, governor, eh, kulang pala ng mga doctors. Meron din sa Zamboanga del Sur, malapit lang din yan.
May, may malaking army camp sa Zamboanga del Sur, may malaki eh, First Infantry, Infantry Division Headquarters, Zamboanga del Sur, uh, fourth Infantry Division Headquarters nasa Cagayan de Oro, nasa gitnang Marawi. Andaling magpadala ng tulong kung gugustuhin. Eh paano kung nagpapahinga ang presidente? Patulog-tulog, pansitan yung mga iba dyan. Di wala na. But I salute, mabilis ang aksyon ng mga L G Us. So, sana hindi na ito maulit. Nakaka very ano, very shocking incident. Ulitin ko lang ha. Ah, by the way, pahayag ng ano, pahayag ng uh, Vice Governor, uh, I E D, Improvised Explosive Device. Tama po yung aking ano, yung nai-vlog ko na ito, report ng uh, security forces. Uh, eighty-one millimeter mortar round. In-improvise nila. Uh, tapos, konting uh, ano lang, tuldok sa ano, nag-explode. Kaya, ma malaki po ang damage dahil malakas po yung eighty-one millimeter mortar. Pero mo yan, eleven dead. Uh, ilan yung wounded? Uh, thirty, thirty-seven wounded. All in all, forty-eight. So ngayon, uh, very, ano pa, uh, unstable pa ang peace and order situation sa Marawi. Baka mahigpit na naman ang pag-akyat sa Marawi nito. Maalala ko nung Marawi Siege, martial law, ang hirap pumasok sa Marawi. At bago itong bombing incident na ito, napakatahimik na po ang Marawi. Two weeks ago, I brought my family in Marawi. Mga apo ko. Napakaganda po ang Marawi City. Kung hindi nyo pa napupuntahan, it's a tourist spot. Malamig. Tapos ang mga tao, friendly. Yung Muslim Maranaos. Karamihan, mga friendly people. Uh, mga negosyante lang mga yan. Kaya ang daming Muslim Maranaos scattered throughout the Philippines. Mga negosyante kaya kasi yan. So, nandun ang Majestic Lake Lanao, ang pinakamalaking lake sa buong Pilipinas. Tapos yung ground zero, yung battle area ng Marawi Siege, unti-unti bumabangon na. Meron ng sports complex, may shopping mall, although hindi pa nag-open, mayroong mga parks, uh, mga kalsada inaayos na. Ang kulang na lang po sa Marawi, yung gera is yung ano, compensation ng mga victims. Hanggang ngayon, wala pa. Kawawa yung mga nabiktima. But overall, ang peace and order situation ng Marawi before this bombing incident, napakaganda na po. So, ano lang, nagkumpiyansa lang ang gobyerno. Especially our security forces. Kala nila wala na. Eh, yan ang mahirap. Basta terorista, hindi mo talaga mapagkatiwalaan ang mga terorista. Kasi walang sinasanto basta terorista. Makasilip lang ng konting butas, titira at titira yan. Hmm. These are Islamic terrorists, uh, fundamentalist. Iba po yan sa mga ano. Huwag po kayong matakot sa general Muslim population natin. Karamihan po ng Filipino Muslims are moderate, peace-loving. Uh, experience ko po yan. Ang dami kong mga kaibigang Muslims na they are the best of friends. Basta kaibigan mo ang Muslim, magpapakamatay sila. They are willing to die for their friends, kahit Kristiyano ka pa. Ganyan po, kababait ang mga Muslims. Eh ito lang, mga radicals, itong Maute ISIS, walang paniniwala sa Diyos yan, terorista nga eh. In the same manner, ganyan din itong mga communist, terorista, na dami ng kinalas, na dami ng biniktima ng mga Pilipino, hindi lang men in, men in uniform, pati innocent civilians. Ngayon na naghihimangalo, malapit nang matapos, malapit na silang maubos, biglang ating malamyang Pangulo, biglang makipag-peace talks. Oh. So ano ngayon, Mister President? Be, baka biglang atakihin ka ng mga komunista dyan sa Malacanang at agawin ang iyong trono dyan. Baka hindi mo naintindihan ang overall objective ng mga komunista is agawin sa iyo ang Malacanang tapos makipag-peace talks ka pa. Ano bang nakain ng presidenteng ito na ay nako. Sayang po ang mga pinaghirapan ni Tatay Digong. So, mag-ingat po tayo. Mensahe ni V P Sara, magmatyag, mag-ingat dahil ang kalaban nandyan lang sa tabi-tabi, lalo na yung nasa Kongreso, <laughs> mga komunista na kaalyado ni Speaker Martin Romualdez.